Paano mo ililigtas ang pamilya mo sa isang lugar na puro bandido? Ang pamagat ng pelikula ay No Escape. Nagsimula ang kwento sa isang lugar sa Southeast Asia. Isang gabing tahimik sa kanyang tahanan ay may pag-uusap na nagaganap ang pinuno at kanyang panauhin na taga-Cardiff. Pinag-uusapan nila ang patubig sa kanilang lugar. Pagkatapos ng pag-uusap ay pinahatid ng pinuno sa bantay ang panauhin sa kanyang sasakyan. Matapos ihatid ang panauhin sa kanyang sasakyan ay biglang nagkagulo, at nagpapanik na ang mga tao. Pinuntahan agad ng bantay ang pinuno at nakita niya ito na nakahandusay at wala ng buhay. Akmang lalapitan siya ng mga bandido ay nakakuha siya ng patalim at kinitil ang sariling buhay. Balikan natin ang 17 oras ang nakalipas. Si Jack at ang pamilya niya ay nasa eroplano. Papunta sila sa nasabing bansa para magtrabaho si Jack bilang engineer sa Cardiff. Dito ay nakilala nila si Hammond na isa ring Amerikano. Pagdating sa airport ay nag-alok si Hammond na ihatid sila sa tutuluyang hotel. Ilang saglit lang at nakarating sila sa hotel. Nang nasa kwarto na ay binuksan ni Jack ang TV ngunit wala siyang makuhang istasyon. Pinuntahan ni Jack ang clerk para tanungin ang nangyayari. Sinabi nito na bagsak ang network sa buong syudad. Kinabukasan ay bumalik si Jack sa clerk para manghiram ng dyaryo. Subalit walang dumating na deliver. Kaya siya na lang ang pumunta ng palengke para bumili. Pabalik na siya ng hotel ay biglang mapagitnaan siya ng mga rebelde at ng mga pulis. At nagsimula ang kaguluhan sa dalawang panig. Tumakbo agad si Jack papunta ng hotel. Sa labas ng hotel ay nandun ang mga rebelde at pinapatay nila ang sinumang dayo sa lugar nila. Nakita siya ng mga ito at hinabol siya. Dumaan siya sa fire exit para makapasok sa loob. Pinuntahan agad ni Jack ang pamilya niya para sabihin ang nangyayari. Habang sila ay nag-uusap napansin nila na nawawala si Lucy. Umalis daw ito at pumunta ng swimming pool sabi ni B. Agad pinuntahan ni Jack ang anak sa swimming pool. Sakto na nakapasok na ang mga rebelde ay nakuha niya si Lucy. Si Annie naman ay sinilip ang labas at nakita niya na pinapasok ng mga rebelde ang bawat kwarto at pinapatay ang tao sa loob. Hinarang nga ni Annie ang pinto para hindi makapasok ang rebelde. Si Jack naman ay sa fire exit dumaan para makarating sa unit nila. Habang papunta sila Jack at pamilya niya sa rooftop ay binabaril sila ng mga rebelde. Pagdating sa rooftop ay nakita nila ang ibang tao na tumakas din.
Panay ang sigaw ng mga rebelde ng dugo para sa tubig. Ilang saglit lang ay may dumating na helicopter. Inakala ng lahat na ito ang magliligtas sa kanila. Rebelde pala ang sakay nito at pinagbabaril silang lahat. Buti na lang at sumabit sa kable at bumagsak. Nakapasok na rin ang mga rebelde sa rooftop at binabaril ang sino mang makita nito. Inutusan ni Jack na tumalon si Annie sa kabilang gusali para ihagis dun si Bee at pagkatapos naman ay si Lucy ang hinagis ni Jack. Panghuli si Jack na tumalon.
Hindi pa nagtatagal sa kabilang gusali ay may dumating na tangke at pinaputukan sila.
Halos mabingi sila sa lakas ng pagsabog.
Nagtago sila sa gumuhong kisame para hindi sila makita ng kalaban. Pinaabot nila dumilim bago sila lumabas.
Sakto naman at may kalaban nagsisigaw ito. Hinawakan ni Jack ang rebelde at pinaghahampas hanggang mamatay. Nagpalit sila ng damit para mag-disguise, upang makarating sila sa embassy ng Amerika. Sakay ng motorsiklo ay umalis sila.
At nasalubong nila ang grupo ng mga rebelde, natumba sila dito, buti na lang at hindi sila nakilala at tinulungan sila tumayo.
At nakarating sila sa embassy subalit may mga harang. Pinasok ni Jack ang loob para tignan pero napasok na rin ito ng mga rebelde. Nakita siya ng mga ito at pinaputukan siya. Kasama ng pamilya niya ay tumakbo sila at nakarating sila sa garden na pag-aari ng matanda at tinulungan sila. Subalit nahuli silang mag-asawa at pagsasamantalahan si Annie. Mabuti na lang at dumating si Hammond at kaibigan niya. Niligtas sila nito. Dinala ni Hammond ang pamilya sa hideout nila at pinakain na din. Tinuro ni Hammond sa mag-asawa kung paano makakaalis sa lugar na iyon. Kailangan nila makarating sa boundary ng Vietnam at tapos na ang lahat.
Hindi pa sumisikat ang araw ay may dumating na kalaban.
Nakipagbarilan si Hammond at kaibigan niya. Tinamaan ito habang tumatakas sila. Maya-maya ay si Hammond naman ang tinamaan. Dahil hirap na si Hammond sa paglalakad ay pinauna na niya ang pamilya. At pinigilan niya ang mga rebelde kahit kapalit nito ay buhay niya. Ang pamilya naman ni Jack ay pumunta agad sa ilog. Pinagtago muna ni Jack ang pamilya niya habang kumukuha siya ng bangka. Kapalit ng kanyang relo at sapatos ay nakakuha siya ng bangka.
Subalit dumating ang kalaban. Nagtago siya sa ilalim ng bangka at nahuli siya. Nakita ni Lucy ang nangyayari sa ama kaya lumabas din siya at nahuli siya ng mga kalaban. Buti na lang at to the rescue si Annie at niligtas ang mag-ama niya. Dali-dali ay sumakay sila ng bangka at nagsagwan upang makarating sa Vietnam. Subalit paparating na ang mga kalaban. Malapit na sila sa boundary ay biglang tinutukan sila ng baril ng mga Vietnam police. Dahil sa pagpasok ng walang pahintulot, maya-maya ay tinutukan din sila ng baril ng mga rebelde subalit nakarating na sa boundary ng Vietnam ang bangka. At inilipat ng mga Vietnam police ang pagkakatutok ng baril sa mga rebelde at inutusan silang ibaba ang sandata. Walang nagawa ang mga rebelde kundi ang umatras.
At nakaligtas sila Jack ng pamilya niya. At dito natatapos ang kwento. Sana ay nagustuhan nyo. Comment down below po kung anong masasabi nyo. Paki-subscribe naman po, pa-like at share na rin. Maraming maraming salamat po.